Isang mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Tayo po ngayon ay nasa loob ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon sa pangliturhiyang kalendaryo ng ating simbahan. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa lahat po ng mga viewers, mga supporters and followers of the Daily Gospel Reflection, sa mga minamahal po naming benefactors, kayo pong mga nagpapaabot ng tulong para sa pagtataguyod ng pambansang dambana at parokya ni San Antonio ng Padua dito po sa bayan ng Pila, ang sentro ng debosyon kay San Antonio sa buong Pilipinas. Lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Kami po ay nananalangin para sa inyo. Sana po kayo ay nasa ligtas na kalagayan. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mabuting balita na nakalaan para sa linggong ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong ika-29 na linggo sa karaniwang panahon, pagninilay natin ang pagbasa ng Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Mula po ito sa ika-22 kabanata, mga talata 15 hanggang 21. Ang pamagat po na ibinigay ko sa ating pagninilay sa linggong ito ay nagsasabing, ibigay sa Cesar ang para sa Cesar at ibigay sa Diyos ang talagang nakalaan para sa Diyos. Mga kapatid, nananatiling isang napakahalagang usapin ang pagbabayad ng buwis. Ang buwis na ibinabayad ng mamamayan ay ginagamit sa mga proyektong meron ng ating pamahalaan. Kaya meron po tayong buwis na binabayaran sa ating gobyerno, meron pong income tax, merong value-added tax. Sa lahat po ng mga produkto na ating binibili, tayo po ay nagbabayad ng buwis sa ating pamahalaan at mula po dito ay kumukuha ng pondo ang ating gobyerno sa mga proyektong kinakailangan sa pagpapaunlad ng ating bayan.
Subalit sa ating Ebanghelyo, nililinaw po ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ni San Mateo sa pangungusap na binitiwan ng ating Panginoon na hindi naman po talaga ang usapin tungkol sa pagbabayad ng buwis ang sentro ng usapin sa ating Ebanghelyo. Ginamit lamang po ng mga eskriba at mga Pariseo ang usapin tungkol sa pagbabayad ng buwis upang siluin ang Panginoon sa kanyang magiging kasagutan. Kaya sa kanilang tanong na sa simula, kapag hindi mo napapansin, ay hindi mahalata ang kanilang masamang layunin, pero ang totoo, gusto lamang nilang siluin ang Panginoon sa kanyang mga sasabihin. Sapagkat sa ating Ebanghelyo, sinabi ng mga eskriba at mga Pariseo, "Guro, nalalaman naming tapat kang tao at tunay na nagtuturo ng daan patungo sa Diyos. Hindi ka nagpapadala sa iba at nagsasalita hindi ayon sa kalagayan ng tao." At malinaw din naman ang sinabi ng Panginoong Hesus, "Mga mapagkunwari, bakit niyo ako sinusubukan? Ipakita niyo sa akin ang perang pambuwis." Sapagkat ang tanong, naaayon po ba sa batas ang pagbabayad ng buwis sa Cesar o hindi? Dapat po ba tayong magbayad sa kanya o hindi? Kung tutuusin, parang wala namang masama sa itinatanong at dalawa lang naman ang pwedeng maging sagot, masama at hindi masama. Hindi lantad sa kaisipan ng tao ang kanilang masamang layunin. Pero ang totoo, kung sasabihin ng Panginoon na hindi dapat magbayad ng buwis sa Cesar, lalabas na si Jesus ay kalaban ng imperyo ng Roma at siya ay hahanapan o kakikitaan ng dahilan para siya ay siluin, para hulihin at ipapatay. Sapagkat lumalabas na siya ay isang rebelde na ayaw magbayad ng buwis sa imperyo ng Roma. At kung sasabihin naman ni Jesus na dapat lamang na magbayad ng buwis, di lalabas na siya ay kakampi ng imperyo ng Roma na noon po ay sumasakop sa mga Hudyo. Mawawala ng kredibilidad ng Panginoon sa kapwa niya Hudyo at siya ay maituturing na katulad ng mga publikano at ni Herodes na taksil sa bayan. Kaya anuman ang kanyang maging tugon ay magkakaroon sila ng dahilan para paratangan ang Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon sa kanyang pagtatanong, kanino bang mukha ang nakalarawan sa salaping iyan? Sa Cesar po ang tugon nila. Kaya sabi ng Panginoon, ibigay sa Cesar ang para sa Cesar at ibigay sa Diyos ang talaga namang nakalaan para sa Diyos.
Subalit sa huli, dinadala po tayo ng Ebanghelyo sa tatlong mahalagang aral na may kinalaman sa pagbibigay ng para sa Cesar at ng pagbibigay ng mga bagay na nakalaan para sa Diyos. Una, itinuturo sa atin, walang bagay na nasa atin na hindi saklaw ng pagmamayari ng Diyos. All that belongs to us belongs to God. And all that belongs to Caesar belongs to God. At ang lahat ng pag-aari ng lahat ng mga Cesar o sino mang hari o naghahari-harian sa mundo ay pag-aari ng Diyos. Because we have brought nothing into this world. Lahat ng bagay na meron tayo, lahat ng bagay na nakikita natin, lahat ng mabubuting bagay na nasa paligid natin ay nagmula sa Diyos. Kaya ang lahat ng maaari nating ibigay sa sino mang kinikilalang Cesar o hari sa mundo ay manggagaling din sa Diyos. Pangalawa, walang bagay na ibinibigay ang tao sa Diyos o sa simbahan na hindi galing sa Diyos. Lahat po ng ibinagkakaloob natin para sa pangailangan ng simbahan, lahat ng ibibigay natin sa Diyos ay galing din mismo sa Diyos. At kung tayo man ay nagbibigay ng mga bagay para sa Diyos, hindi po dahil sa kailangan nyo ng Diyos, hindi po yun dahil sa yayaman o madadagdagan ang pagiging mayaman ng Diyos sa mga bagay na ibinibigay natin sa Diyos at sa simbahan. The more we give, the more we are blessed by God. Kaya nga, anumang bagay na ipinagkakaloob natin ay kaloob ding nanggaling sa Diyos. No one gives what he or she has not received. And no one receives what he or she is unwilling to give. Kung kaya't kung tayo man ay nagbibigay, hindi po tayo dapat kinakikitaan ng panghinayang, sapagkat sa ating pagbibigay, higit ang ibinibigay ng Diyos sa atin. Pangatlo, mailalagay natin ang mukha ng tao sa salapi. Pero kailanman ay hindi po inilalagay ang mukha ng Diyos sa salapi. We can put our images in money, but not the image of God in money and any other material possessions. Ang problema, yung mukha ng pera, inilalagay ng tao sa kanyang mukha. Kaya marami sa atin nagmumukhang pera. Sa halip, ang mukha ng Diyos ang dapat nakikita sa ating mga mukha, sapagkat ang totoo, tayo po ay nilikha na kawangis ng Diyos. Hindi po tayo nilikha na kawangis ng salapi.
Kaya kapag ang salapi ang nilalagay natin sa ating puso, ito po ay magre-reflect sa ating panlabas na kaanyuan. Kaya nga kapag pera ang laging iniisip, magmumukhang pera po tayo. Kaya mailalagay ng tao ang mukha ng tao sa pera, pero kailanman, hindi dapat inilalagay ang mukha ng Diyos sa salaping ginagamit ng tao. Anumang bagay na galing sa Diyos ay nagtataglay ng napakagandang larawan ng Diyos. Sa puso natin, dapat ay nananahan ang larawan ng Diyos upang sa mukha natin ay ang mukha at larawan din ng Diyos ang makita sa atin. Kaya mga kapatid, ibigay natin ang talagang para sa Cesar, subalit huwag natin kalilimutang ibigay ang talagang nakalaan para sa Diyos. Maging ang buhay natin ay buhay na dapat na inilalaan natin para sa Diyos, sapagkat walang bagay na nasa atin na hindi saklaw ng pagmamayari ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa walang sawa mong pagmamahal sa amin. Patuloy mo kaming hubugin ayon sa iyong kalooban. Akay mo kaming lagi sa landas ng kabanalan. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan ninyo at nakatulong ang ating pagninilay sa linggong ito. Sakaling nagustuhan ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, dito po sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, mula po sa unang araw ng Nobyembre hanggang sa ikasyam na araw, ay magkakaroon po ng mga misa nobenaryo para sa mga yumao nating mahal sa buhay. Kung kayo po ay nagnanais na mag-alay ng panalangin at pamisa para sa inyong mga yumaong mahal sa buhay, meron pong ibinibigay na mass envelopes ang tanggapan sa parokya at Dambana, San Antonio ng Padua dito po sa Pila. Sa mga misa po araw-araw, lalo tigit sa araw ng Martes at Linggo, bago mag-November 1, ay meron pong mga sobreng pinamimigay. Kung kayo po ay nabigyan, isulat niyo po ang mga pangalan ng inyong mga mahal sa buhay na ipagdarasal o ipagpapamisa. Wala po kaming hinihinging anumang eksaktong halaga sa donasyon na inyong maaaring ibigay. Anumang pong tulong na inyong ibibigay, kami po ay lubos na magpapasalamat. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.